Breaking news, muling nagsagawa ng pag-atake ang puwersa ng Amerika sa Caribbean waters. Binomba nito ang bangka na nagmula sa Venezuela at hinihinalang nagkakarga ng mga ipinagbabawal na gamot. At sa naturang pag-atake, kinumpirma ng Pentagon na apat ang nasawi. Meron namang survivor, pero ang survivor ay hindi na nakapagradyo upang humingi ng tulong. Ito na ang ikadalawamput dalawang pag-atake ng United States of America sa Caribbean waters. Napakaraming mga sundalo ang ipinadala ng United States of America sa Caribbean waters. Ano ang ginawa ng Venezuela? May laban kaya ang Venezuela sa United States of America? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay December five, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balitang United States of America at Venezuela. Marahil ay isa ka sa mga sumusubaybay sa sigalot na ito, lalong-lalo na sa balitang internasyonal. Matagal nang nagkakainitan ang Venezuela at United States of America. Si Maduro, presidente ng Venezuela at presidente naman ng Amerika na si President Donald Trump ay matagal nang merong hidwaan kahit paman noong unang termino ni Trump bilang Pangulo ng United States of America. Lalong-lalo na ngayong taon na ito, pinaigting ni President Donald Trump ang kanyang kampanya laban sa mga ipinagbabawal na gamot at isa sa kanyang mga tinatarget ay ang mga bangka na dumadaan sa Caribbean waters na nanggagaling sa Venezuela at hinihinala na dito nagmumula ang mga ipinagbabawal na gamot. Sa mga bangka na dumadaan sa Caribbean waters, karga nito ay ang mga pinagbabawal na gamot. Siya namang winawasak ng military ng United States of America. At dahil sa napakalaki ng operasyon na ito, ipinadala na ng United States of America ang isa sa mga pinakamalaking warship sa buong mundo nandoon ngayon sa Caribbean waters. Mga fighter jets, mga aircraft carrier, meron na ring mga sundalo na ipinuwesto sa Puerto Rico, tapat lamang ng Venezuela, may submarina. Kaya sa higpit ng seguridad sa Caribbean Ocean, May mga bangka na nagmumula sa Venezuela hindi nakakalusot, lalo na kapag ito ay hinihinala na merong karga na mga ipinagbabawal na gamot, ay winawasak agad ito ng Air Force ng United States of America. At ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Amerika ay ibinalita ng C N N. Ayon sa ulat, apat katao ang kumpirmadong nasawi sa pag-atake ng United States of America. At isa pa sa ating mga source ay ang balita ng Sky News. Ganon din ang kanilang ibinabalita, magkaparehas lamang ng C N N. Meron pang isa mga kaibigan, ibinalita rin ito ng Al Jazeera. Nagkakaisa naman sila ng punto. Pareha sila ng ibinabalita. Talagang kinumpirma na ang U S military ay nagsagawa ng pag-atake sa Caribbean waters. Apat ang nasawi. Kitang-kita sa video footage na inilabas ng United States of America ang pagkawasak ng bangka na kanilang tinarget. Meron namang mga survivors. Pero ang mga survivors, ayon sa ulat, ay hindi na ito nakagawa pa ng pagradyo upang humingi ng tulong. Ayon sa ulat, mula nang magsagawa ng pag-atake ang military ng Amerika sa Caribbean Ocean, umabot na sa eighty-seven katao ang kumpirmadong nasawi. At sa mga ginawang pag-atake ng Amerika, kahit minsan ang Venezuela ay hindi pa nakapagsagawa ng paghihiganti. Wala pa silang pag-atake na isinagawa laban sa puwersa ng Amerika, maliban sa isang warship ng United States of America na pinaikot-ikutan ng fighter jets ng Venezuela na nagmula pa sa Russia. Kung sakali namang lumaban ang Venezuela sa puwersa ng Amerika, may laban kaya ito? Well, sa tinatawag na Global Firepower Index sa taong twenty twenty-five, ang Venezuela ay nasa ikalimampu. Nangunguna ang United States of America, pangalawa ang Russia, pangatlo ang China, pang-apat ang India, panglima ang South Korea at ang Venezuela ay nasa ikalimampu kung firepower ang pag-uusapan. Napakalayo nito, kaya siguro hindi gumagawa ng pag-atake ang Venezuela sa United States of America dahil siguro ay alam nila ang kanilang kapasidad. At marami na rin sa mga sibilyan sa Venezuela ay nag-aalisan na mismo sa kanilang bansa at nagtutungo sa ibang bansa upang maiwasan kung sakaling magkagulo sa kanilang lugar bunsod ng mga banta ng United States of America na papasukin nito mismo ang lupain ng Venezuela. At kung pag-uusapan naman natin ang military budget ng United States of America at Venezuela ay napakalayo ng agwat, sapagkat ang United States of America meron itong budget na eight hundred ninety-five billion dollars, samantalang ang Venezuela ay meron lamang four point one billion dollars. Hindi ito malapit, hindi rin ito malayo, kundi napakalayo ng agwat. At kung pag-uusapan naman natin ay ang kanilang aircraft. Can you imagine? Ang United States of America ay merong thirteen thousand forty-three na mga aircrafts, samantalang ang Venezuela ay meron lamang two hundred twenty-nine. Samantalang ang fighter jets ay one thousand seven hundred ninety ang United States of America, samantalang ang Venezuela ay meron lamang thirty. At sa Caribbean Ocean lamang mga kaibigan alone, merong fifteen thousand na mga sundalo ang Amerika na ipinwesto malapit lamang sa Venezuela. Meron sa Puerto Rico. Isama mo pa riyan ang pinakamalaking aircraft carrier sa buong mundo ng United States of America ay nasa Caribbean Ocean. Nandoon din ang napakaraming fighter jets nakapwesto, mga helicopters at submarine. Nandoon na rin ang anim na surface warship ng United States of America. Nandoon na rin ang tatlong amphibious ships. Ang Venezuela, meron silang military na active duty troops. Ito ay nasa one hundred nine thousand. Meron din silang eight thousand na reserve personnel. At meron din silang paramilitary forces na umaabot sa two hundred twenty thousand. Ipinagmamalaki naman ni Maduro ang mga grupo na tutulong sa kanila kung sakaling magkagulo na. Ayon kay Maduro, tutulong daw ang mga milisya at abot ito ng one million. Isa pa sa ipinagmamalaki ng Venezuela ay ang pakikipagkaibigan nito sa Russia at sa China. Nako, matinding gulo ito pag nagkataon. Sana nga ay magkaayos na lang ang dalawang bansang ito. Nais ni President Donald Trump na bumaba sa pwesto itong si Maduro at kung hindi ay mahaharap nito ang military power ng United States of America. Mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa isyong ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!